Uh, good morning mga idol, mga padi. <clears throat> Papadyak kami ni Kasilaw. Pupunta kami ng San Jose del Monte, Bulacan. Nandito na kami.
Idol, good morning sa inyo dyan.
Nandito kami sa loob ng barbershop. Yan. Bike niya.
Susubok na naman ako sa pagbabike. Matagal na hinto.
Matagal siya nahinto sa pagbibisikleta dahil nagkasakit siya nung huling ahon namin sa Mabitac eh. Mabitac, Laguna. Ngayon, sabi ko sa kanya para bumalik ulit yung lakas niya, mag-bike siya ulit. <clears throat> Dahil sa gawa ng panahong matagal siya hindi napagbike, mahigit isang taon. Si Jose kasama sana namin, umayaw. Siguro may ibang lakad. Bukas makakasama natin siya. Yun lang muna. Dito na tayo sa Quezon City Memorial Circle. Binabaybay na natin ang kahabaan ng Commonwealth. Ang lapad ng kalsada. Pero kahit malapad to, na, grabe pa rin ang traffic minsan eh. Banayad na akyatin. Malakas talaga yung partner ko kahit walang ensayo. Iba talaga pag sanay sa bike. Bilog na bilog ang sipa. Grabing kulimlim ng araw ngayon. Alam niyo ba kung bakit? Natatakpan ng helmet yung araw. Hindi nagpakita eh. Oh, yan sa likod ko yung araw. Time check. seven thirteen. Isang oras na tayo pumapadyak. Nandito na tayo sa North Fairview. Pinabagtas natin yung kalsada papuntang ano, S M Fairview. Ang ganda ng panahon na ibinigay sa atin. Makulimlim. Sana wag umulan dahil may bagyo daw. Baka kasi po na yung mga bike namin. S M ng San Jose del Monte, Bulacan. Matagal-tagal din tayo din napunta dito. Time check, eight oh three. Mag-ayos muna tayo ng bike kasi bumaba yung ano ko, seat post eh. Masakit sa binti kapag mababa ang ano, ang upuan naramdaman ko ngayon eh.
Si Boy Adjust. Tumira na oh.
Ayan, nasa Norzagaray na tayo. eight twenty-five. Nairis yung pangalan ng Norzagaray pa di. Lumalapit na tayo sa bundok. Mahabang akyatin pero banayad lang.
Paminsan-minsan mauragon magtukod sa bulod namin dito sa Bulacan. Malakaw na lang ako guys. Tato ka dadigdi. Ayan o, dakulaw na karabaw. Sa ibabaw kang paril. Pahinga muna tayo. Nakaramdam kami ng gutom. Almusal tayo muna.
Hello mga kasilaw. Kain tayo ng lugaw.
Salamat sa biyaya.
Walang laman yung ano nila eh.
Dapat talaga solid foods. Para malakas ang sipa natin. Mamaya pag may madalan tayong kainan na may kanin.
Sarap ng lugaw ni ate.
Tapos na kaming kumain.